Chinese na batang lalake umihi sa isang bus at sinuntok ng isang lalaki ang ina ng bata. Mukhang normal para sa mga Chinese na turista sa Hong Kong ang pag-ihi at pagtae sa mga public places kahit na marami mga locals ang nagagalit sa kanilang pag-uugali. Pero ano mangyayari kapag sila'y nahuling ginagawa ito sa sarili nilang bansa ng sarili nilang kabayan sa China? Ang biktima na si Mrs. Lee na mula sa Jiangxi Province, China ang sumakay sa bus kasama ang kanyang ina at anak na lalaki sa Nanchang. Habang nasa bus sila ay hindi nakapagpigil ang batang lalaki at umihi ito malapit sa pintuan ng bus. Ayon kay Mrs. Lee, agad na pinahinto ng driver ang bus. Umalis siya sa kanyang upuan at galit na nilapitan ng mga pasahero. Sinubukan siyang pakalmahin ng ina ng biktima na sinabing lilinisin nila ang kotse pagdating nila sa terminal. Hindi daw nakinig ang driver at nagpatuloy sa pagsigaw. Nang biglang sumugod ang isang lalaki kay Mrs. Lee na paulit-ulit daw na pinagtatadyakan ng babae. Si Lee ay nasaktan at nagdurugo ang kanyang ilong matapos ang atake. Sa tulong ng kanyang ina ay napigilan nila ang attacker at inireport ang insidente sa pulis. Moral of the story? Obviously, huwag umihi at tumae kung saan-saan. Kaya naman may mga banyo, hindi ba? Or at least magbaon ng lampin.